Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> So ayan nga, naigaya ko na lahat ng gamit ni Maron at saka ang kanyang mga babaunin. At papasok na siya sa school. Magandang umaga po sa ating lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. At ayan na nga, mag-uumpisa ng araw ko para magpasyente at magtrabaho. Sumakay na nga ako ng jeep para magpunta ng Gapan. At may bago akong pasyente doon. Nakakamiss magpunta sa gawin na to. At matagal na akong hindi napupunta dito. Kaya welcome back, Gapan. <laughs> Halos lahat kasi ng pasyente ko ngayon ay Cabanatuan at Santa Rosa lang. Ay, meron pa palang Jaen <laughs> sa Malabon. At ayan na nga, nandito na ako sa Gapan at pasakay na ako ng tricycle. Actually, mas mura ang singilan dito kaysa sa Cabanatuan. Isa yata to sa pinakamurang pamasahe. Ewan ko lang yung iba. <laughs> Kasi mas mura talaga silang maningil. So ayan na nga, kinuhanan ko nga ang kalsada. Kasi nga maganda ang pailaw nila. At makikita mo nga lahat ng poste, aba, may Christmas light. Napanood ko kasi sa vlog ng Laban Na. Napakaganda nga dito sa Gapan, lalo na sa gabi. So ayan na nga yung napakalaki nilang Ferris wheel. Maalala ko nga nung unang vlog ko, nag-vlog ako dito. Kaya lang hindi pa ako marunong mag-edit noon. <laughs> Pag napapanood ko nga yung mga unang vlog ko, natatawa ako. <laughs> Nakakahiya! <laughs> Nag-aaral pa lang kasi ako mag-edit noon. At hindi pa ako marunong mag-voice over. Tapos kung ano-ano na lang mga sinasabi ko, nakakahiya. <laughs> Mabura na nga. <laughs> Wala namang kita yon. <laughs> Hindi pa kasi ako monetize noon. Kumbaga nung time na yon talaga nagpa-practice ako. Hanggang ngayon naman, <laughs> hindi pa rin ako marunong mag-vlog. <laughs> So ayan na nga yung sundo ko. Nandito pala ako sa Pambuan, Gapan City, Nueva Ecija. <laughs> Isa siya sa mga follower ko. Charot. <laughs> Matagal ko na siyang kilala. At nakilala ko siya sa magpapalayok sa San Leonardo, Nueva Ecija. Hala, maalala ko yung lugar na to. Russell Vallarta! <laughs> Nung college kasi kami, madalas kami dyan. Nagpupunta kami sa bahay nila kapag fiesta at may birthday. Kaya kabisado ko na ang lugar na ito. So ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa Gapan at pupunta na ako ng Santa Rosa. Hinihintay ko nga yung minibus dyan para naka-aircon ako. Galing ng Cabiao. Kaya lang wala namang dumadaan, nakakaloka. <laughs> Kaya sumakay na ako ng jeep. Baka masira ang oras ko kapag naghintay pa ako ng matagal dyan. Eh ang mga jeep pa naman dito, Diyos ko po, hinto ng hinto. At lahat ng kanto eh hinintuan. Kaya nakakaloka ang biyahe, napakatagal. At ayan na nga, tapos na rin ako magpasyente dyan at pauwi na ako. Nang makakain na din kasi nga gutom na gutom na rin ako. Magpapahinga lang ako ng konti at raratsada na naman. Ganyan ang aking buhay. <laughs> Bisi-bisihan lang. At ayan na nga, raratsada na naman ako. At tapos na ang aking maghapong pagtatrabaho. Dalawa nga pala yung pinuntahan kong pasyente sa Soledad. Magkapit bahay lang. At ayan na nga, nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa at bibili na ako ng hapunan namin. Magluluto ako ng masarap na ulam. Charot. <laughs> At hayan na nga, pauwi na ako. O, di ba? Maganda ka pa rin ba? Hindi na ata. At pagod na pagod ka na. Warex, ano, walang pagod-pagod sa akin. Marami pa akong gagawin mamaya. Magluluto, maglalaba, mag-e-edit, mag-voice over. <laughs> Napakadami pa. At hindi pwedeng mapagod. So, hayan na nga, malapit na ako sa bahay. At nagpapa-shoutout nga sa akin yung mga tricycle driver dyan. Warex, hindi ko kayo kilala. Charot. <laughs> Hindi ko alam yung mga pangalan nila. Nakakaloka.